Wish! Wish! Sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas.
Birthday wish ni Kara David sana raw magkatotoo ayon sa mga netizens. Iisa lang ang hiling ng mga netizen para sa kaarawan ng award-winning journalist na si Kara David ang matupad ang kaniyang matapang na birthday wish. Sa isang Facebook Reel, makikita si Kara na masayang nakikipagkulitan sa mga kasama habang kinakantahan siya ng happy birthday. Nang hingan siya ng birthday wish, diretsahan niyang sinabi, "Wish, sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas." Sabay hipan sa mga kandilang nakasindi sa kanyang cake na may numerong limampu't dalawa. Agad namang umani ng papuri at suporta mula sa mga netizen ang kanyang pahayag. Marami ang nagsabing sana raw ay magkatotoo ang hiling ni Kara dahil ito rin ang minimithi ng karamihan para sa mas maayos at mas tapat na bansa. Isang simpleng birthday celebration pero nag-iwan ng makabuluhang mensahe laban sa katiwalian at korupsyon sa lipunan.